Yan, good morning mga ka-adventures. Ngayon po ay magpapastol po tayo ng ating mga alagang itik. Idadayo po natin sa doon po malapit sa may eskwelahan. Bagong harvest po kasi doon nung nakaraan yata o yung kahapon. Yun, bagong harvest. Kaya doon po natin sila ipapastol. Bali dyan, sa naiwan dyan, ay reserve na po natin yan. Pagka wala na po talagang pagpapastulan, ay dyan na po natin sila ilalagay. Sa ngayon ay doon lang muna ang ating pupuntahan. Nyelo katakon! Ha? Mabubuksan na natin itong gate nila. Yan, maaga pa to. 5:30 yung oras po natin, pero maliwanag na. Ah? Malapit lang naman po yung natin pagpapastolan, mga isang kilometro lang. Bisokol? Bisakol. Malapit na po tayo dito mga ka-adventure. Hop, hop, hop. Diretso, diretso. Ay. Doon po tayo magpapastol mga ka-adventures sa may bagong harvest. Sureball maraming pagkain dyan. Kung may tubig-tubig pa, may mga bisukol pa siguro. Yan po yung paboritong panganan ng itik. Ayun, may tubig-tubig. Yan. Magkakape po tayo.
Ito yan, tilatan.
Dito ilatan.
Ito tayo karulan.
Yan, kape tayo mga ka-adventure.
Ito di kape mi tatay.
Hanapudot tayo.
Tinimpla mi tatay dyan.
Tinimpla tatay. Na Madi tayo nakaigop di balayan ta. Agdardaras tayo. Alas 5:30. Di apan tayo war dagiti itik. Nalawag tatan aldaw. Hop. Bali nandun po yung ibang mga itik po natin, oh. Saka yung iba ay nandoon sa may pader. Itong grupo na ito, parang gustong, hindi ko alam kung ano po yung gusto nila. Hindi na po sila kumakain. Pero yun, nagpapahinga na rin. Mukhang napaaga po yung kwan po nila, yung pagpapahinga na dapat sana ay mga 9 or 10. Pero itong mga to napaaga. Siguro ay busog na yung iba. Kaya hindi na, ayaw nang kumain. Dumating na si Parekoy. Dala niya yung agahan po natin.
Kuya, di ba naman pare ko eh.
Kada nagadumata dalam.
Ito yung ating baon. Ada ti pangan talikod.
Iti ka ni.
Di banger nga, di banger na.
Ada pagnaan.
Ita ta, banger. Mababain ka, mababain ka nagadot ti lalabas ta ni kalsada.
Ama di ka pinangan?
Madipay.
Ay, ano naman na nangangan? Kung naman na siya lahat yung mga nan.
Ay.
Ayan, kakain tayo. Kunin po natin yung ano, yung kutsara po natin na nandito, na nilagay po natin dito. Dahil may baon po tayong ano, bake and beans. Kaya nagdala tayo ng ating kutsarang pinakamamahal.
Talaga.
Ah, nakaseparate.
Yan. Ito po yung ating ulam.
Ah, paksiw.
Ito yung ating
Yung leftover kagabi.
oh. Ito na po mo.
Hindi na po ko ngay. Ata swerte na po ko na ang kutsara na.
Takot sara na ito eh. Hindi pa tayo agad.
Ata ti kanya, ata ti kanya ni.
Madi-madi ka na ata.
Mali kanya katoy.
Datasin na ata.
Ay kadi ata ti namayat.
Oo.
Paksiw lang sa umaga. Paksiw rin sa tanghali.
Tanghali. Dahil marami yung ating paksiw.
At paksiw sa gabi.
Sana all.
Tag duwa-duwa.
Wala.
Ay, naman to na ya. Yan, magandang hapon mga adventures. Bali, ngayon ay kakain po tayo ng pinabili ko pong pandimunggo. Yan, ito po.
Oh, taran.
Ha? Awan-awan na ako dan. Pandimunggo lang muna sa tanghali. Pandimunggo. Nung nakaraan ay nireview po natin yung nabili po nating pudding. Ngayon ay ito po yung ating i-review. Base sa kanyang palaman ay yung sa mga karaniwang mga pandimunggo ay iba po siya. Sa kulay, iba po yung pagkakatimpla ng munggo po niya. Pero sa kanyang lasa ay hindi mo masyadong mararamdaman yung munggo. Kaysa karaniwang natikman na natin ng mga pandimunggo. Makabusog lata mga adventure. Mga tag 5 isuna, pandimunggo nagan na, han kasjay nga kapandimunggo. Ngam iti score na no score ta makabusog mat. Mga 6 out of 10. Nga madita lugian. Dito'y tatag 5 lang. Ayun mga ka-adventure. Ngayon ay alas 3 na ng hapon. Kaya panahon na naman para itong mga itik natin ay kuwan natin, isunsun. Ipunta po natin yung mga itik natin doon siguro sa may tubig, saka sa may pagkain na rin dahil dito naman sila kanina nang galing para po mabusog sila bago sila umuwi. So, Nagdabsugdan? Bali, hindi na po pala natin ilalagay yung ating mga itik sa dulo. Dahil ano, medyo busog na po sila mga ka-adventure. Ito na lang po yung gagawin ni Pare Koy. Mag-iipon siya ng garami. Ito yung ganito yung ano, yung bagong sistema na parang nauuso na rin sa mga mag-iitik at sa may-ari ng taltalon. Kailangan nating magtumpok ng kwan po nila, yung dayami, dahil yan po yung gagamitin ng may-ari ng taltalon na magbunubon.
Yun na.
Iuuwi na po natin yung ating mga itik dahil nagwiwilga na sila. Gusto na silang umuwi. Kaya wala na tayong magagawa kundi pagbigyan yung mga itik po natin. May paayos ma?
Ayos ko.
Mabalinan?
Wen mabalin eh.
Natakakit na nga.
Aji ko na super plug sa.
Dirin mo aja may na pag na.
Medyo nagka-aberya kasi yung kwan natin, yung isang water pump. Ganun pa man ay iaapon na po natin itong ating mga itik. Ha! Hindi, gawin kayo garo din. Makawawid kayo mo din. Kai, nandito ka na naman? Tayo yung magpapaigid.
Mabannugan.
Nabannog ang kail. Nabannog. Nabannog mga ka-adventure. Nagbatit tumugamin kanin na.
Paano masabi?
So naibusan ito ko. Energy.
Oh, pagit mo.
Magtatrap po tayo ng dagang bukid. Dahil binisita ko yung pispan natin. Napakaraming butas ng mga daga. Kaya population control sa mga daga dito sa ating pispan. Sila po yung nagiging dahilan kung bakit nagkakaroon ng leak yung ating pispan. Pag merong mahuli ay papaulam natin sa ating alagang aso. Ang pag-set up po dito ay ganyan lang. Meron siyang pin dito na maliit. Saka ito po yung ating pain ay bulad. Sa Tagalog ay tuyo. Yan. Bali ikakan din natin dito. Ilalak natin. Kasi pag hilain po nila ito, pag hilain po nila, ma-unlock dito. Yan. At doon na po sila mahuhuli sa ating patibong. Dapat yung hindi basta-basta matanggal. Make sure natin na walang bangga para saradong sarado. Yan. Okay na ang isa. Ito na lang. Siguro dito na lang sa may kalsada. Dito na lang siguro para mas malinis. Kasi naaamoy naman yan nila. Ganito po yan nag-work. Pagka hinihila po nila yon, nagaganyan po siya oh. Ayun. At nalak na. Yan, okay na yan. Tapos itong isa i-double check natin. So ayan po. Abangan po natin bukas kung merong huli itong trap po natin. So hanggang dito na lamang po itong video po natin.